Nag-iimpake na siya.
Sorry, Koy. Mahal kita.
But?
Kailangan ko lang mag-isa. Kasama ng aking mga pagkain. Para hindi magutom. Mukhang nag-i-enjoy ka dito kaya hahanapin ko lang ang sarili ko.
Dilato pa eh. Dok, palabasin niyo na kami. Gusto ko nang umuwi. Buryong na buryong na ako dito.
<laughs> Ako, busit na busit na. Utos ka ng utos. Kulang.
Bye. Doc, asan ka na? Bye. Bye, room 407.
Sabi ni 407, bye ka dyan.
Sabi mo, magbabay ka na. Bye.
Bye!
<laughs> Anong ginagawa mo? Ha? Lalabas na tayo?
Magawa ko ng letter.
<laughs> Lalabas na tayo?
Nalalabas na ako.
Palabasin mo na ako. Gusto na umuwi.
Ito na nga, gumagawa na ako.
<laughs> Ano yung problema?
Palagay ko dito, kahit anong mangyari, walang pananagutan ng ospital.
Sira ulo ka. Naayusin mo na, makauwi na tayo. Bye. <laughs> Uwi na kami. Our last lunch. <laughs> Dito sa hospital.
Tapos
Pack up na?
uwi na ako.
<laughs> Hindi mo sasama?
Maiwan ka dito. Hindi.
Hangad po namin. Ang ganda. Hangad po namin ang inyong mabilis na paggaling. Alagang Westlake. Thank you, Westlake. Ang ganda ng services ninyo. <laughs> Ano pa? Pabaon. Gamit. Para kang maglilipat ng bahay ah. No? <laughs> Ano yan? Hmm?
Emergency room, 1, 2, 3, 4, 5.
Ah, yung survey. Bigyan mo ng magandang ano, feedback. Ang ganda services nila eh. Kahit yung mga nurses, eh, ang galing.